Ay, hindi naman siguro.
Eri pandak din ang nyog na eri.
Ay, alin?
Yan, eri pa mami, o tinan mo kadami bunga.
Alin ang nyog?
Oo, ayan, pandak yan eh.
Maliliit eh, oh. Nabunga na.
Kadaming tanim din ng kuya mo.
Ting pahatol muli.
Ah, oo nga, ano.
Kalabasahan eh. Maluwang kalabasa.
Ay, Ate Rosie, ay sinanene ngay nanguha ng nyog na hinog.
Oh.
At magbibilo-bilo nga sa Sabado.
Yak si mami, ano?
Oo nga.
Uy, ayan.
<laughs>
Yan pala maluwang pa rin, ha. Patag pa rin naman eh.
Oo, hanggang ilat pa.
Pagbabay patag uli.
Oo. Inyo yan, Ate Rosie.
Oo, yan ang aking tapat.
Ah. Ari pa magbahay dyan eh, ano.
Wala lupa
Ari pa magbahay dyan sa kwan yan.
Diyan natin napitas kalbasa noon.
Ay, luwang ng kaganda lang.
Ay, eri pa nangka. Ito, eh, di wala nang di ka rin ng ano.
Yan na.
Oo, nahihinog.
Ayan. Wala kang hinog, Ate Rosie. Ako meron doong palahok sa kwan eh, sa bilo-bilo.
Ay, wala akong hinog na eri.
Galing kay Kwan. Galing kay Ate Huling. Galing sa iyo yun.
Puro pa naman yung hagdan. Nakalapok na, baka kayo mahulog. Di pa. Wala na nga amoy.
Kabababa ng... Nangangamoy na. Kabababa ng nyug eh. Pwede na rin. Sa isang linggo pwede na rin. Hinog na, Ate Rosie.
Diba, parang makakuha na.
Nakakatuwa.
Malapit na itong hinog. Napakalumangga.
Kabababa ng nyug oh.
Ay naman bunga ng kuwan.
Di niya ako may picture eh. Biglang
Abot.
Nakaw!
tumaas yan.
Abot na abot. Alin? Ire?
Oo, dyan ako may picture. Nakababa-baba yung unang bunga.
Ah.
Bunga na sinigwela sa...
Nako, dito may nasa lang. <laughs>
Mm.
Pinuka ng pinuka ng dahon. Napangitan niya eh. Ayun, makapamitas na.
Ako na mamimitas, Ate Rosie, ng akin. Ayan ang tower dito o ng dito SIM. Ah.
Aray pa ba yung mga ganito, mami?
Oo, basta ang Ate Rosie, basta yung
Masarap ito sa talbos.
basta wag lang ang ano, basta wag lang ang brown yung bunga.
Bahala na kayo maghimay.
Yan ang nangka oh. Malapit na siyang mahinog. Kasi pag ni Kuya Kuni, siya ang nag ano niyan. Siya ang nagdidilig niya mag-isa.
Dalawang bata. Wala na pasok ang dalawa.
Ah.
Di. Ay, si Jed naman, di panghapon.
Oo.
Laging katulong.
Kakiyot naman ang papaya, kadaming bunga.
<laughs>
Ay, sayang yung isang sangapang yung maliit. Hindi pa hinalbot ni Teteng. <laughs>
Oo, ang daktar.
Maliliit naman ang bunga ng iyong siniguelas yata, ano? Hindi yung malalaki.
Awang mala yung iyan ni mga.
Ayan, oh. Kuha kami ng gulay, himbabao. Alam nyo yan, himbabao. Sarap yung gulayin.
Bahala na kayo maghimay.
Tumamit kasi ganito, para madali.
Ito, oh. Sarap tong gulayin.
Teteng kayo, baka gusto na yung ina, mag-uwi ka.
Oo, mag-uwi. Ano yan, Ate Rosie, yang noong